Hello friends, brothers and sisters, ako po si Lawrence. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa sulat ni Luke chapter 20, verses 27 to 40. Kapatid, ano ang mga pinagpapasalamat mo dahil sa buhay ka pa? Siguro sa ibang tao ay posibleng mahirap maisip ang sagot sa tanong na ito, kung ano pa ba ang mga dapat ipagpasalamat, lalo na yung mga dumaraan sa mga pagsubok at mabibigat na problema sa buhay. Ngunit sa iba naman ay maraming nakikitang dapat ipagpasalamat ng mga biyaya sa buhay, malaki man o maliit. Importante ang mensahe ni Jesus sa ating ebanghelyo sa araw na ito. Nang tanungin siya ng ilan sa mga Saduseo kung kanino magiging asawa ang isang babae na nakapangasawa ng 7 magkakapatid na pare-parehong namatay at walang iniwang anak noong sila ay nabubuhay pa, kung siya at ang mga napangasawa niyang magkakapatid ay muling mabuhay. Sumagot si Jesus ng tungkol sa buhay at kamatayan. At sa bandang huli ay kanyang sinabi, "Ang Diyos ay hindi Diyos ng mga patay, kundi Diyos ng mga buhay. Ito ay sapagkat ang lahat ay nabubuhay sa Kanya." Habang tayo ay nabubuhay, patuloy tayong daranas ng mga problema at sakit na susubok sa ating pananampalataya at paninindigan. Kaya't napakaimportante ng paalala ni Jesus. Tingnan natin ang buhay ng naaayon sa pananaw ng siyang lumikha. Maraming pagsubok ang maaaring makapagpalayo sa ating pagtuon ng pansin sa Diyos, sa mga tunay na mahalaga para sa Kanya at tunay na mahalaga sa ating buhay. Marami tayong nakikitang mga mahahalagang bagay na sa ating pananaw ay importante. Ngunit mahalaga na ating pagtuunan ng pansin higit sa lahat ay ang biyaya ng ating buhay. Na habang tayo ay nabubuhay, ibig sabihin ay biyaya ito ng Diyos dahil sa Kanya lamang nanggagaling ang buhay. Dumaan man tayo sa mga pagsubok, lalampasan natin ang mga ito. Napakaraming biyaya ang meron tayong lahat, maliit man o malaki, na hindi natin dapat baliwalain. Habang tayo nabubuhay, hindi tayo pababayaan ng ating Diyos na may lalang. Wala siyang hangad kung hindi ang ating kabutihan. Kaya tayo na't magpasalamat. Amen. Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, maaari po ninyong i-click ang like and share Landas ng Pag-asa. Muli, ako po si Brother Lawrence Quintero. Maraming maraming salamat. God bless po sa inyong mga pamilya.